Ah, hindi namin kilala si Discaya noon. Ngayon nga lang nagsulputan eh.
Facts. Anong sagot niya ho dito? Kuha ang larawan noong unang bahagi pa ng 2025 bago pa maupo bilang senador si Senator Ping Lacson.
Opo. Ayaw nilang ilitaw. Ayaw nilang alisin ang maskara. Bakit mo haharangan ng interparliamentary courtesy? Wala kang nalalabag na interparliamentary courtesy kung imbitahin mo sila. Huwag mo lang silang isabpina. Yung kortesiya na ayon pa rin sa pag-iimbita. Iniimbita mo lang. Hindi mo ba ginagalang yun? Iniimbita mo eh. Ang problema kung ayaw mong imbitahin, yun ang paglilihis, yun ang pagtatakip.
Doon po ngayon, potential magkaroon ng conflict of interest kasi of course, si Senator Ping Lacson yung chairman ng Blue Ribbon hearing, siya po yung nangunguna sa investigation dun sa mga anomalous flood control projects, and alam naman po natin na yung mag-asawang Discaya ay isa dun sa mga resource persons sa anomalous flood control projects.
Dan-agan Balita News Update.
Well, welcome back mga kabalita. Nagbabalik po tayo dito ho sa ating munting bahay, Dan-agan Balita Reaction Video News Update. Upang pong maglahad ng ating mga nakalap na mga balita sa loob ng 24 oras mula ho sa mundo ng social media. Ngayon po mga kabalitaan, sa mga ilang araw ay napag-usapan ho natin itong si Boy Tanga mga kabalitaan, ang pambansang Boy Tanga ho ng ating bansa ngayon na kung saan po ay nilabatiba ho ito ni Senador Marcoleta dahil sa katangahan. At ayon niya po dito mga kabalitaan ay wala daw delikadesa umano itong si Senador Marcoleta. Hindi ho natin ito tatantanan mga kabalitaan dahil nga po ay kumukuha ho tayo ng iko-connect ho sa kanila. Dahil sabi niya ho dito na may connection, kinokonek ho nila itong si Madam Edna Marcoleta para ho itong si Senador Marcoleta ay mamate ho nila mga kabalitaan. Dahil nga po, for the sake of delikadesa na lang daw ay parang ayaw niya na itong padaluhin ho sa investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee na kung saan yung may hawak ko nitong na si Senator Panfilo Lacson mga kabalitaan ay amo ho nitong si humanap ka ng pangit. Ay, akala ko si Andrew eh, mga kabalitaan. Ito pa lang si Marlo Dalisay, aka Pambansang Tanga, mga kabalitaan. Pero bago pa ho tayo tutungo ho dyan, ito po ang mga kaganapan kagaina mga kabalitaan, no, na meron hong 15 boto na kung saan po ay sila po'y nagmungkahi para hong i-under house arrest ho itong si former President Rodrigo Roa Duterte mga kabalitaan.
At ito'y sinang-ayunan ho ng 15. At ito po'y medyo magandang ano ho ito panimula ho sa buwan ng Oktubre mga kabalitaan. At sana po ito'y katigan ng International Criminal Courts dahil maaari ho itong gamitin para ho mabigyan ng konsiderasyon, humanitarian consideration si Tatay Digong Duterte dahil nga po mga kabalitaan sa kanyang kalagayan ho ngayon na una ho natagpuan ho itong walang malay na nakahandusay ho sa sahig ayon pa sa balita. At medyo nag-alala na ho itong mga magigiting ho nating senador na may paniniwala pa rin ho sa ating dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay nararapat lamang na igawad ho ito. Tuloy-tuloy ho tayo dito dahil medyo nangangati na ho yung daliri ko mga kabalitaan. Pati na ho yung bibig ho natin na bibigwasan ho itong tinaguriang pambansang tanga na si Marlo Dalisay. Itong kulukoy na ito mga kabalitaan, kaya pala sobrang yabang niya ho sa programa ho dito. Iko-connect natin. Tayo naman ho ang magko-connect ho sa kanya. Kasi nga po, pinagtaasan niya po ng boses itong si Senador Marcoleta at mistulang gusto niya na sundin siya ni Marcoleta na hindi na ho dumalo o dadalo dyan sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee dahil nga po mga kabidan sa salitang delikadesa. Pakikinggan ho natin dito muna mga kabalitaan para mapanood niyo po. And then ikokonekta ho natin, ibabato ho natin sa kanya yung salitang delikadesa. Kung kanyang amo ba ay may delikadesa rin po ba? At itong si AKA Andrew E. na tinaguriang pambansang tanga, maitanong niya po ba ito sa kanyang among si Panfilo Lacson mga kabalitaan? Parikoy! Akulokoy! Pasok!
Description nung binabanggit nyo kaninang independent director.
Hindi rin nyo alam.
Well, may mga idea ho kami, pero mas maganda ho sa inyo nang galing yan.
<laughs> Yung independent director, unang-una, wala kang pagmimay-ari sa isang kumpanya. Dapat ganon. Pangalawa, wala kang kinalaman sa management. Pangatlo, kailangan wala kang relasyon by consanguinity, second degree civil affinity sa mga shareholders.
Opo.
Kaya dapat independent ka. Ang tungkulin mo lang kung sakaling may kakayahan kang mag-advise sa good governance, ma-protection ng mga minority shareholders. Ito kasi ang hinihingi ng Insurance Code of the Philippines. Nagkataon na siguro gusto nilang ganun ang maging kalagayan ng asawa ko. Hinirang nila ng ganun. So pumayag naman. Anong masama doon? Ngayon, ang insurance company, lahat naman nagko-cover ng kahit anong mga kumpanya sa lahat ng mga industriya, lahat ng sektor ng ating ekonomiya, pati sa transportation. Lahat. O eh bakit naman gagawa ng usap ang asawa ko para lang makakuha sila ng ipupukol sa akin?
Pero hindi ho ba dapat, Senator, manggaling din sa inyo ang delikadesa na, uy, yung asawa ko, ano nito eh, kumbaga nagsiservisyo dito, meron siyang, kumbaga, transaksyon dito, hindi kaya marapat na ako dumistansya muna?
Ganyan na karumi. Sino? Sino di distansya?
Kayo po, dito sa ginagawang investigasyon sa Senado.
Bakit? Meron ba akong kinalaman dun sa mga insurance companies?
Delikadesa nga po, Senator, kasi misis nyo po yung naandun. Siyempre may kukunik-kunik na ho yan.
Eh kung ganyan kayong mag-conclude, independent nga eh. Kaya tinatanong ko nga sa inyo kanina eh, kung naiintindihan ninyo eh.
Kaya nga po nagtatanong din kami, delikadesa din ho yung binabanggit namin dito.
Hindi pinag-uusapan ng delikadesa dahil wala akong connection doon.
Wala na ho ba tayong ganun?
Ang asawa ko independent.
Yun nga po, asawa niyo yun eh.
Oh, eh, nakikipagdebate ka pa sa akin eh. Akala ko ba eh, ano ka, magtatanong ka lang.
Nga talaga itong gagong to.
Nagtatanong din po kami, pero ipo-point out ko rin po yung argumento namin dito.
Kapag sinasabi mo kasing delikadesa, parang may connection ako eh. Wala nga eh. Naintindihan mo yon?
Sige sir, salamat na lang po.
Tanga.
Oh, inabot.
Tingnan mo ka, tingnan nyo si Andrew A mga kabalitan. Ito yung Andrew A version 2.0 mga kabalitan. Buti pa yung isang Andrew A ay wala lang, busy-busy yan lang sa kataan. Ito po ay talagang nakikimaritesan din ito mga kabalitan. So kaya ko nga po ito pinapalabas ulit, kaya ko nga po ibinabalik ko sa inyo dahil ay bukang bibig niya po mga kabalitan, sinasabi ho dito na dapat may delikadesa ho itong si Senador Marcoleta. Ipinaliwanag na nga niya na wala ngang kinalaman yung kanyang asawa ho dito kasi nga independent director. At gusto niya dito na sundin ho siya ni Marcoleta na dumistansya ho sa pagdinig. Bakit po ba ipinagpilitan niya ho yung sarili niya na yung kanyang kinausap, yung kanyang nakapanayam ay isang abogado, bihasa na ho sa lahat ng mga libro ho ng ating batas na halos kinakain na ho ito araw-araw mga kabalitaan. Minsan na wala na ngang oras asawang tumabi dahil nga ang tinatabihan nito ay ang libro lamang ng ating batas mga kabalitaan. So ngayon, ang lakas pa ng loob nitong kulukoy na ito mga kabalitaan, itong si Boy Tanga na makikipagdebate pa at naghahamon pa ho dito ng debate kay Senador Marcoleta. Hindi mo ba inisip, kulukoy? Sa Kamara, halos lahat ay kanya ng <laughs> hindi na nga makapagsalita yung iba doon sa kamera eh kasi nga parang iniitsipwera na lang ho siya, hindi siya pinapansin kasi pag nagsasalita ho dito si Senador Marcoleta sa panahon na ito ay nasa kamera pa po bilang representative ng Sagip Party List mga kabalitaan, legalidad ho yung pinag-uusapan na ayon ho sa ating saligang batas. Kaya yung mga nagmukhang tanga rin ho doon na mga kongresista ay initsapwera na lang, hindi na pinapansin. Gaya na rin ho itong amo nitong si Panfilo Lacson mga kabalitaan na ginagamit na lang yung X, dating Twitter yata yun mga kabalitaan.
Sa social media na ho naglabas ng sama ng loob kasi hindi niya ho kayang harapin at didebatihin ho itong si Senador Marcoleta dahil wala ho itong kaalam-alam sa batas ho ng ating bansa. So itong si Kulukoy, si Boy Tanga, sabi niya walang delikadesa itong si Senador Marcoleta. Mga kabalitaan, yung picture at larawan na ating pinakita, ito po yung poso ni Congressman Kiko Barzaga. Buti pa si Kiko may yag balls, mga kabalitaan. At ito'y sumasagot ho <laughs> kay Senator Panfilo Lacson, mga kabalitaan. Sabi ni Senator Lacson, mga kabalitaan, "I did not know the Discayas and that was the first and only time outside the Blue Ribbon Committee hearings that I met them." Sino po ba ang, kung sabihin natin kasinungalingan, ito po'y malaking kasinungalingang pahayag ho dito ni Senator Ping Lacson. Hindi ka ba nahiya ito, Boy Tanga, Kulukoy? Yung amo mo, napakalaking sinungaling? Eh baka sabihin nyo, eh Boss Dan, Kuya Dan, baka caption lang yan ni Barzaga. Nakakahiya naman ho kayo, baka ma-fake news ho kayo niyan. Mapahiya, ikaw tuloy yung mapahiya ka, Kuya Dan, Boss Dan, sa sinasabi mo. Wala namang sinasabi dito si Senador Ping Lacson na nagkita na ho sila matagal na. Eh, sabi niya dito, ngayon lang, tapos sasabihin mo na matagal nang magkakilala ho ito. Well, meron ho tayong referensya, mga kabalitaan. Kaya nga po, ikinukonekta ko itong si Kulukoy, Boy Tanga, ito dapat yung kanyang itanong sa kanyang amo na si Panfilo or si Panfilo Lacson na, "Boss, for the sake of delikadesa, bitawan mo muna yung Blue Ribbon bilang chairman ng Blue Ribbon Committee. Parang mapapahiya tayo rito, boss. Ah? Marami na akong kumakalat sa social media na matagal na pala kayong magkakakilala tapos sasabihin mo dito na nung araw lang yung sa Blue Ribbon Committee hearing, nagkita-kita ho sila, <laughs> mga kabalitaan. Eh baka ikaw din, Kuya Dan or Boss Dan, ha? Baka ma-fake news ka rin." Well, pakinggan ho natin to dito, mga kabalitaan. So ang sinasabi ho natin dito na talagang pinasisinungalingan niya po. At ito po'y meron hong salita na binitawan dito si Senador Ping Lacson, mga kabalitaan.
Kasi sabi niya namayagpag yung mga Discaya, 2016 to 2022. Sir, senador po kayo noon, hindi niyo po natunugan that time?
Hindi namin kilala si Discaya noon.
Hindi niyo po.
Ngayon nga lang nagsulputan eh.
Kasi sabi niya,
Di ba? Hindi namin kilala yung si Discaya kasi ngayon nga lang nagsulputan yun eh. Tama ho yung caption dito na ipinakita ho dito ni Congressman Meow Meow. Pero bakit ko ba ikinukunik ko ito? Para makita ho natin kung sino po ba ang credible ho sa dalawa, itong si Congressman, si Senador Lacson at itong si Senador Marcoleta sa kanilang mga inilalabas na pahayag ho, mga kabalitaan. Kung sila po ba, sino po ba yung credible ho sa kanila?
Ito po ngayon, ito po yung kinukunik ho natin. Sana maiyaho at makita ho ito ni Kolokoy Boy, Pambansang Boy Tanga, mga kabalitaan, na si Marlo Dalisay. Boss Marlo Dalisay, magbihis ka muna ng maayos para gagalang-galang ho kayo tignan. O, tingnan niyo po dito. Ano bang sinasabi ni Ping Lacson, mga kabalitaan? Na nung time lang ho yun sila nagkita ho. Ha? Ni o sa spouses Discaya, itong si Ping Lacson. Pero sa video ipinalabas ho natin dito, ulitin po natin anong sabi ni Ping Lacson. Anong sabi mo, boss?
Niya namayagpag yung mga Discaya 2016 to 2022? Sir, senador po kayo noon, hindi niyo po natunugan that time?
Hindi namin kilala si Discaya noon.
Hindi niyo po.
Ngayon nga lang nagsulputan eh.
Ah, hindi niya kilala si Discaya at ngayon lamang daw nagsulputan, mga kabalitaan. Alright. So ngayon po mga kabalitaan, itong si Ping Lacson sumagot ho dito sa patutsada ho ni Congressman Miao Barzaga. At ewan ko lang kung mapapanood, makikita nyo ba yung konteksto niya ho dito. Babasahin ko na lang ho mga kabalitaan. Maaari nyo rin pong i-search sa Ping Lacson na Facebook account or page yata niya ito. Mababasa nyo po doon yung kanyang sagot ho mga kabalitaan patungkol sa patutsada. Dahil nga po yung caption ho dito ni Congressman Kiko Barzaga, ni Congressman Miao Miao, na please investigate the validity of this image of Senator Lacson's private meeting with the Discayas, mga kabalitaan. So ibig sabihin, sandali na po mga kabalitaan, bago po kayo magpapatuloy sa panonood, paalala lamang ho ito. Baka po kasi nakaligtaan nyo pong mag-subscribe, subscribe na po kayo para po kayong lahat lagi updated sa mga kaganapan mula ho sa mundo ng social media. I-like at i-share nyo na rin po ito, kabalitaan. Bago ho ito nagkaroon ho ng pagdinig, ay matagal na ho pala ito lang na magkakilala. Eh sabi niya dito, eh, ngayon lang nagsulputan, di nga namin nakilala eh, nitong Blue Ribbon na hearing lang mga kabalitaan. Uy, totoo po ba? Well, patunayan ho natin na medyo nagkaroon ho tayo ng misleading ho dito sa naging panayam ho o pahayag ni Congressman o ni Senador Ping Lacson, mga kabalitaan. Dahil nga po mga kabalitaan, ginisan na niya ho yung kanyang sarili sa sarili nitong mantika, mga <laughs> kabalitaan. Ayon pa niya dito mga kabalitaan, kasi nga inakusahan nga ito eh, na baka kontributor ho itong mga Discaya sa pagtakbo ho dito ni Ping Lacson nitong nagdaang 2025 Senate elections, mga kabalitaan. Ang sagot niya ho dito, ayon pa sa caption ni Senator Ping Lacson mula sa kanyang Facebook page, facts mga kabalitaan. Ito po yung pinakita niya. Babasahin ko na lang po ha, hindi niyo mapapanood dyan. Facts. Anong sagot niya ho dito? Kuha ang larawan noong unang bahagi pa ng 2025 Bago pa maupo bilang senador si Senator Ping Lacson, bago nanalo or bago umupo bilang senador itong si Senador Ping Lacson, ay magkakakilala na po sila mga kabalitaan. Kung bakit ho ba niya sinabi dito sa videong ito na ngayon lang niya nagsulputan, hindi namin kilala yan. At ayon pa sa reply niya, sagot niya dito kay Barzaga, I did not know that Discayas and that was the first and only time outside the Blue Ribbon Committee hearings that I met them. Sino po ba yung credible ngayon ho sa dalawang ito na si Senador Marcoleta at si Senador Ping Lacson mga kabalitaan? So kung matagal na pala silang magkakilala ho dito, ang tanong ho natin mga kabalitaan, sino ba dapat ang pagsasabihan na dumistansya ka muna dahil po sa delikadesa? Itong si Boy Nognog mga kabalitaan, itong kulukoy na itong binansagang pambansang tanga na si Marlo Dalisay, ano bang masasabi mo dito, boss? Ha? Sino ba dapat husgahan at pagsabihan na dumistansya ka muna dahil sa delikadesa? Eh itong si Marcoleta nga eh, ngayon nga lang niya nakilala talaga ang totoong ngayon lang nakilala nung pumutok na ho yung mga pangalan ho nito. Sino po ba ang matatawag na credible ho ngayon? Sino po bang dapat pagsabihan na dumistansya ka muna, boss, dahil sa delikadesa? Di po ba mga kabalitaan? Napakasakit isipin ho itong ilang mga taong nagmamarunong, nagmamagaling, nakaupo lang ho sa isang newsroom or anchor's booth mga kabalitaan, ay gano'n na ho katalas yung kanilang pag-iisip. Nagbubuhat ng sariling bangko. Too good to be true mga kabalitaan. Eh sablay-sablay naman ho kung magtanong sa kanilang bisita ho sa kanilang programa. Kung alamin ho natin mga kabalitaan, kung sino po ba talagang lumilihis. Kasi hindi na natin alam kung saan ito tutungo yung investigasyon ng Blue Ribbon Committee. Nang ito'y inupuan na ni Ping Lacson. Misula bagang siya po ay may tinatakpan ho. Misula bagang sila po ay nililihis yung usapin na para hindi ho matumbok yung kanilang pinoprotektahang amo dyan. Ewan ko kung meron ba. Sana wala man lang mga kabalitaan. At sana sinusunod ho nila yung anong nararapat. At sana kung meron man talaga silang kinikilingan, dapat isipin nyo ang sinasabi ni Bongit na mahiya naman kayo dahil ang taong bayan ay naghahanap talaga ng katotohanan at dapat ipakita ho natin sa ating bansa na may managot sa pagnanakaw sa pera mula sa kaban ng ating gobyerno, lalo na yung mga kongresistang napangalanan at number 1 na ho, itong si Zaldy Co at si Tambuaya mga kabalitaan.
Dan-agan
Di mo ba nakita na dahil nga gusto nilang pagtakpan kung ano-anong ginagamit nilang katuwiran? Ibig mo ba sabihin eh, lumilitaw na at isinisigaw na lahat ang pangalan mo na ikaw ang utak ng lahat ng ito ay iyong kaukulang paggalang pa pantakip. Nakasulat ba sa bato yan? Absolute ba yan? Eh kung sinasabi nilang transparent at saka accountability, mas mataas pa ba? Mas mataas pa ba yung parametro ng kortesiya? Anong interparliamentary courtesy? Ang pinag-uusapan natin ay kinakailangan mong ilitaw. Kailangan mong alisin ang maskara na nakabalot sa kawalang hiya ang nangyari na sa bansa natin. Sasabihin mo pa interparliamentary courtesy. Napakababaw na argumento niya. Halatang halata yan. Kung sino yung gustong maglihis, sila-sila yan.
Opo.
Ayaw nilang ilitaw. Ayaw nilang alisin ang maskara. Bakit mo haharangan ng interparliamentary courtesy? Wala kang nalalabag na interparliamentary courtesy kung imbitahin mo sila. Huwag mo lang silang isabina. Yung kortesiya, na yung pa rin sa pag-iimbita, iniimbita mo lang. Hindi mo ba ginagalang yun? Iniimbita mo eh. Ang problema kung ayaw mong imbitahin. Yun ang paglilihis, yun ang pagtatakip.
Opo. Oo.
Eh, inimbita ko na nga si Congressman Toby Tiangco. May problema ba doon? Meron ba akong nilabag doon? Wala. Voluntaryo siyang pumunta. Dalawang beses na nga pumunta roon eh. O bakit nila tinatakpan niya sa pamamagitan ng tinatawag na kortesiya? Anong kortesiya? Mas mataas ba ang kortesiya sa accountability at saka transparency?
Opo.
Kung magsalita sila, parang akala mo eh, mga moralistang magagaling. Parang akala mo eh, mga sugo ng righteousness. Tatakpan mo ng kortesiya. Hindi ko sinasabing walang kortesiya. Sinasabi ko mas mataas ang accountability. Mas mataas ang pangangailangan ng taong bayan na malaman nila kung sino ang gumawa ng lahat ng ito na talagang ang kanilang kabangbayan ay talagang nalusaw at takot ng mga taong ito. Tatakpan mo ng kortesiya.
Alright, so yun po ang naging pahayag ni Senador Marcoleta na sila lang ho yung lumilihis. Kaya nga ikaw, Boy Kolokoy, papakita na naman kita ho dito, umayos-ayos ka. Pag-isipan mo muna bago mo kampihan yung inyong among si Senador Panfilo Lacson, mag-research ka muna. Kung ito ba ay hindi makakasira sa iyong amo. Kung ito ba ay hindi babalik sa iyong amo.
Sinasabihan mong walang delikadesa itong si Senador Marcoleta. Eh yung amo mo bang si Panfilo may delikadesa? Sino ba sa kanilang dalawa ang nararapat na pagsabihan na dumistansya ka muna, boss, dahil wala ho tayong magiging delikadesa ho niyan? Ito lumalabas tayo sa larawan at pagsisinungaling ni Panfilo Lacson na nagkita lang daw sila mga kabalitaan noong ito'y nagkaroon na ho ng Blue Ribbon Committee hearings at doon na ho sila nagsulputan parang kabute. Eh itong larawan nagpapatunay lamang ho mga kabalitaan na matagal na ho pala itong nagkikita at magkakakilala. Ginisa lang ho ni Panfilo Lacson ang sarili nito sa sariling mantika mga kabalitaan. Dahil inamin niya, nakuha niya ho ang larawan noong unang bahagi pa ng 2025 bago po maupo bilang senador si Panfilo Lacson. Ngayon sasabihin mong ngayon lang kayo nagkakilala. So may kredibilidad po ba itong si Senador Lacson na hawak ko sa pagdinig ho na ito? Hindi ba ho ito magkakaroon ng conflict of interest? Ito'y tanong lamang. Itong pagbisita ba ni Senador Lacson, wala ba itong kapalit na kontribusyon para sa kanyang kandidatura sa pagtakbo bilang senador nitong 2025 elections mga kabalitaan? Ito'y pagtatanong ho lamang. Pero sabi niya rito, walang naganap o walang ganap na ganon. So ngayon mga kabalitaan, hindi naman ho tayo abogado. Hindi ho tayo eksperto sa batas. Itong paborito ho nating si Attorney Neil Abayon, pakikinggan ho natin kung ano po yung kanyang magiging eksplanasyon niya ho rito. Yung kanyang magiging komento patungkol ho sa mga kumakalat na larawan ni Senador Lacson kasama ang spouses Discaya na kung saan ay kanya hong sinabing nagkita lang ho sila sa panahon ng nagkaroon ng pagdinig. At itong larawan na ito, naglalarawan na matagal na pala silang magkakilala ho mga kabalitaan. Kaya kung gusto niyo po malaman kung ano po yung kabuuan ng kanyang eksplanasyon, maaari po kayong bumisita sa kanyang YouTube channel mga kabalitaan para mabigyang linaw ang lahat na ito. Ang kinuha lamang ho natin, itong video clip na ito ay yung portion lamang na nakatuon ho sa kanyang sariling eksplanasyon patungkol ho sa usaping ito mga kabalitaan.
Doon po ngayon, potential magkaroon ng conflict of interest kasi of course, si Senator Ping Lacson yung chairman ng Blue Ribbon hearing. Siya po yung nangunguna sa investigation dun sa mga anomalous flood control projects. And alam naman po natin na yung mag-asawang Discaya ay isa dun sa mga resource persons sa anomalous flood control projects. And as a matter of fact, yung spouses Discaya nga po actually yung pinakaunang parties or individuals na nagbigay ng sworn statement kung saan nag-admit po sila to committing bribery, corruption of officers, and then nag-name drop din po ng mga political figures, 'di ba? From Congress and then from DPWH, okay? So again, ulitin ko lang po, kung totoo nga na nagkaroon ng bigayan dito ng let's say basura, mga maleta, so on and so forth. In that scenario po, posibleng may conflict of interest nga si Senator Ping Lacson because he is the chairperson, he is the one steering the investigation tungkol sa anomalous flood control projects na involve yung mag-asawang Discaya, okay? Pero again, tandaan po ninyo, this is just for discussion purposes. Hindi ko po sinabing nagkabigayan talaga. Para lang mas maging klaro po talaga sa inyo kung meron bang conflict of interest or wala. Kung again, just for discussion, merong bigayan na naganap, okay?
So ito po yung kanyang naging pahayag, mga kabalitaan. Kung totoo man ho na nagkaroon ho ng secret bigayan, ay may conflict of interest ho. Pero itong kaso ni Senador Marcoleta at sa kanyang asawa ay malayo hong magkakaroon ng conflict of interest dahil unang-una ho, sa pagpapaliwanag ho dito ni Atty. Neil Abayon nitong nakaraang araw, ay wala hong direktang transaksyon ang mga Discaya sa asawa ni Senador Marcoleta. Bilang independent director ay nararapat lamang ito kung ito po ay bahagi ho ng interes ng publiko at ng gobyerno, lalo na ho pag insurance yung pinag-uusapan sa mga nakatransaksyon ng ating gobyerno ay kailangan ho mga kabalitaan ito. Pero ang independent director ay siya lamang ho ang taga-regulate ho kung ano yung mga problema, ano yung mga posibilidad, kung may mga ginawang kalukuhan sa kanila sa company iyon, lalo na ho yung threshold, ay maaari itong manghimasok si Madam Edna Marcoleta sa puntong iyon, mga kabalitaan. So, balikan ho natin yung tanong dito kay Boy Kolokoy na ngayon ay pambansang Boy Tanga, mga kabalitaan. Sino po ba ang nararapat na pagsabihan na dumistansya ka muna, boss? Dahil po mawawalan ho tayo ng delikadesa ho niyan. Kinokonek ko lang po kasi sabi niya kinokonekta niya lang daw yung sitwasyon kay Marcoleta.
So sa pagkukunik niya ho dito kay Senador Marcoleta, mga kabalitaan, nakikita na natin na there's politically motivated. Parang pinopolitika niya ho dito, mga kabalitaan, itong si Senador Marcoleta. Dahil pala ay tuta ho ito ni Senador Panfilo Lacson, itong si Boy Tanga na pambansa niya na ngayon na bansag ng mga netizens at ang ating pagkakilala sa kanya, itong si Boy Kolokoy, nugnog, mga kabalitaan. Kaya minsan kasi kung makaupo ka na sa isang lamesa, sa isang news booth or anchor's booth, kailangan mag-isip-isip, kailangan pag-aralan, kailangan mag-research rin para may referensya, para pag nagtanong ho tayo, nasa tama ho yung ating pagtatanong, hindi yung makikita natin, mga kabalitaan, na bias ka na dahil ikaw ay may pinapanigan.
Dan-agan Balita.
Kaya kung nagustuhan niyo po, mga kabalitaan, itong ating video presentation, huwag kalimutan ho, paligo ng maraming likes para malaman ng karamihan kung ano pa ang kaganapan ng ating lipunan. I-share niyo rin po ito, mga kabalitaan. And then buhusan ng maraming komento, reaksyon, opinion at suhestyon. Kaya babalik ko tayo sa ilang mga oras sa paglalahad naman po ng mga bali-balita, impormasyon, komprehensibong balitaan. Dito lamang ho sa ating munting bahay, Dan-agan Balita, Reaction Video News Update. To God be the glory, Mama. Chip, chip. Peace out.
Dan-agan Balita.